Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ah, i-share ko naman po sa inyo ngayon, kailan ba tayo mag-uumpisa na mag-trim para ma-maintain natin yung mga halaman natin na maganda yung forma nila. Ah, maliit pa lang, umpisa na natin mag-trim para ma-maintain natin na ah, magaganda yung mga halaman natin. Gaya nito. Ito yung bagong ano, ah, bagong buhay pa lang ito, dito pa lang yung ugat niya. Pero buhay na siya. Pagka ganito kalaki, ah, pwede na natin na ano, ah, bawasan dito sa mga dulo niya para lumago siya. Ayan. Kasi pagka nabawasan natin dyan, ah, mag-uusbong uli siya dito. Lalago na siya, hindi yung ito kasi tataas ng tataas ito pagka hindi natin pinutulan. Kaya mas maganda kung maliit pa lang, ah, maputulan na natin para ah, maging neat sa paglaki. Pagka naputulan na natin na ganyan, lalago na yan, dadami usbong niyan. Pagka nairipat naman natin, magiging ganito na siya. O, di ba? Marami ng usbong. O, ayan, nakita nyo. Hindi siya dadalawa. Kasi na-trim na ito nung bata pa siya. Ah, na-trim na siya, kaya dumami yung mga sanga-sanga niya na ganyan. Kasi kung hindi natin na-trim dati, ito, ah, dalawa lang yung sanga niya, dire-diretso. Eh pagka ganito na, nairipat sa ganito, pwede na naman natin putulan dito. Dito naman natin siya puputulan. Sa tapat lang na to. Kasi kung dito natin puputulan, mataas na siya, di ba? Dapat dito. Tapat na to. Para maging bilog siya. Ito, tatapat na rin natin dito. O, ayan. Pwede natin triman na pag ganyan. Ah, di ba naging maganda ang forma? Kung sakali mamumulaklak ito, ah, magiging maganda. Kagaya dito. O, makita nyo ito. Ayan, magkasilaki lang sila ng pot. Ah, ito, nilipat dito. Ay, magtitrim ulit tayo dito, di ba? O, malago na siya, pero nagtrim ulit tayo. Pagka nagtagal-tagal, namulaklak siya, kahit maliit lang yung pot niya, ganyan to magiging bulaklak niya, karami. O. Kasi makikita nyo, ang dami niyang sanga. Hindi lang, hindi ba napapansin nyo kung minsan eh, ano, Ah, dalawa lang yung sanga na mahabang mahaba. Doon sa dulo siya namumulaklak. Pero ito, dahil sa naputulan, ito nakita nyo dito. Ah, naputulan dito, nag-usbong dito, may nag-uusbong pa dyan. Ito, mag-uusbong din dito yan. Oo. Ito kasi mga naputulan, pakita ko sa inyo na talaga naputulan. Ito yung mga naputol sa kanya. Ayan. Ito, naputulan dito. Oh, ito pa. Di ba? Dami naputol, na trim. Na trim siya talaga. Kagaya dito, na trim din. Oh, di ngayon, ang ganda ng bulaklak niya. Oh, di ba? Okay, pagka ganito na, siyempre pagka lumaki na naman, magre-repot na naman tayo. Ganito na naman kalaki yung mga iba natin. Lalago na naman siya. Kinakailangan natin na triman na naman. Dito natin titriman sa tapat na to. Yan. Para mapaganda natin siya ng husto. Para dumami yung sanga niya, diyan ang pagtitrim. O, ganyan lang siya. O, ayan. Hindi naman yung sagad na sagad. O, di ba? Para pag namulaklak siya, ah, bilog siya kagaya dito sa mga ganito. Ayan, yung mga gaya ng mga yan. At tignan nyo, na-maintain ko, ang ganda, oh, di ba? Malapit na mag full bloom. Pag lumaki siya, hanggang sa lumalaki yung pot natin, ganito, hanggang pinapalaki natin, diretso pa rin yung ating pagtitrim. Makita nyo ito, oh. Wala pa siyang bulaklak eh, trim na trim siya. Oh, ayan, makita nyo ng husto yan. Oh, ayan. Wala siyang uh, mga sanga sa puno. Ah, di ba maganda? Ayan, oh, pag namulaklak ito, ganito rin ang forma nito, ganito rin kaganda. Di ba? Ang ganda. Kailangan lang na-maintain natin na sa pagtitrim. Umpisa natin sa maliit, na ganyan, maliit pa lang. Sabi ko, ah, uh, maumpisa na natin kung gaano natin siya pinapangarap pagka lumaki. Example lang ko kayo, gagaya dito. O, makita nyo dito, di ba? Hindi siya magandang tingnan kasi masyadong mahaba yung ah, pinili ko talaga ito para example ko sa inyo kung paano natin titriman yung ganito. Pinaka number one dyan, tatanggalin natin yung nasa puno. Ito, nasa may puno. Para maging malinis, tatanggalin natin dito. Yan, tanggalin natin na, na nasa may mga mababang ano.
Ayan, tatanggalan natin sanga dyan sa puno. Ito, ipaparehas natin dito. Wala siyang ano, sanga sa puno, di ba? Ngayon, dito lang ang tapat natin pagtitrim niyan dito. Ganito kahaba ang tatanggalin natin. Kasi hindi naman siya maganda eh. Kahit na tuloy natin yan, hindi siya talaga maganda. Dito lang sa tapat na to. Pagtitrim niyan. Pinakamahalaga sa bougainvillea yan, ah, magaling tayo mag-trim. Ayan, ganyan lang. Kasi pagka na, na-maintain natin na lagi natin ginugupitan yan, ah, masisiksik ang dahon yan, dadami ang sanga niya. Ah, di ba? Ah, ganyan lang. Ah, hindi kasi magandang tignan pagka masyado yung mahahaba kagaya kanina. Ito, hintayin natin to, magsasanga uli ito. Dadami to. Dadami ng sanga. Kung pinapangarap natin na gumanda yung mga bougainvillea natin pagdating ng panahon, ganito ang gagawin natin. Titriman natin ang gusto. Sabi ko nga, kagaya dito. Diba, ang ganda. Ganun lang ang gagawin natin. Uh, umpisa natin sa maliit pa lang para maliit pa lang, maging malago na siya. Ah, kagaya dito, yung ginawa natin dito, ulitin ko lang. Kasi mas magandang tingnan pagka yung mga bougainvillea natin, ah, malago yung mga sanga, ah, maraming bulaklak. Siyempre, pagka maraming bulaklak, ay maraming sanga, maraming bulaklak. Ah, ayan, papakita ko ulit sa inyo yung mga kuwan, natrim, yung mga natrim. Oh. Kahit kahit kagaya dito. Diba? Ganda. Ito rin. Maliit pa lang eh, ang dami ng bulaklak. Ah. Ah, pwede niyong gawa, gawin yan sa mga bougainvillea nyo. Baka napansin ninyo na dadalawa lang yung sanga niya. Huwag kayong masasayangan na putulin nyo. Ah, ilang araw lang, magsasanga na naman siya. Ah, hanggang sa pagka uh, humahaba na naman yung sanga, trim nyo na naman, trim nyo na naman. Para makuha nyo na ganito. Ah, parami niyang bulaklak. Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana may ma-share na naman ko sa inyo na pwede nyong gayahin sa mga bougainvillea nyo. Talaga hong ganyan. Ah, mas gaganda ang bougainvillea kung titrim natin ng maganda. At dito na lang at maraming maraming salamat. Bye-bye.